Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, pupunta kami sa likod ng mga eksena ng The Four Bad Boys and Me, partikular na may tatlong hindi malilimutang supporting star, Analain Salvador, Krystal Brimner, at Gela Alonte. Alerto sa spoiler, may ilang seryosong nakakapanabik na mga sandali sa hinaharap. Sumisid tayo. Ang digital na pelikulang ito ay isang screen adaptation ng sikat na sikat na serye ng Wattpad ni Blue Maiden, na nakakuha ng mahigit 326 million reads directed by Benedict Mique. Ito ay premiered noong July 31 sa YouTube channel ng ABS-CBN Entertainment. Sa ABS-CBN exclusive na inilabas noong Agosto 7, binuksan nina Analain, Krystal, at Gela kung ano ang ibig sabihin ng maging bahagi ng proyektong ito. Nagmuni-muni si Analain Salvador sa kanyang karanasan. Ang pagtungtong sa mundong ito ay parang bumalik sa high school, at naramdaman ko ang init at nostalgia na yon. Ibinahagi ni Gela Alonte at Krystal Brimner kung paano naging kapanapanabik at makabuluhan ang pagiging bahagi ng napakabata, nakakatunog ng damdamin na kwento, bagamat wala pa kaming direktang mga panipi. Ang sigasig ay nagniningning sa tampok na kaya, bakit mahalaga ang mga pansuportang tungkuling ito? Dinadala nila ang pagiging tunay sa dinamika ng pagkakaibigan, na nagbibigay ng tunay na lalim ng karakter ni Anji. Dagdag pa rito, ang pagkakaroon ng mga artistang gens tulad nina Analain, Krystal, at Gela ay nagsisiguro na ang kwento ay mananatiling totoo sa kabataang pinagmulan at emosyonal na core nito. Ayan na! Tatlong mapanghikayat na dahilan kung bakit ang mga sumusuportang aktor na ito ay nagdagdag ng kayamanan sa The Four Bad Boys and Me. May naiisip ka ba sa kanilang mga performance? I-drop sila sa mga komento at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na yon. See you next time!